Ano? Kakain na? Hindi, tali na. Pataliin sa Blengky, oh. Si Blengky. Kakain. Magpatali yan si Blengky. Yan, sige, dali. Ang tali ni Blengky. Hmm, dali. Yan. Yan, nakatali na si Blengky. Nagantay ng pagkain. Wait lang ah. Yan ang pagkain ni Blengky. Hmm, halika na. Baba na. Ito. Uy. Ito. Mm. Yan, kain na si Blengky. Yan, manok ang ulam ni Blengky. Kailangan may tali pag kumakain si Blengky. Yan, tubig. Yan. Yan si Blengky.